Ayun. Didit kami ng palengke, guys.
Hanggang palengke mo lang pala ako kayang i-date ko.
Alright. Mamalengke kami.
Wala ka.
Tignan natin presyo ng ano, gulay, isda.
Sidigin
Pero ontang palengke.
Mm.
Dahil dumating ang bunaw, tao ang hindi naniwala sa pangangaral. Panahon ngayon, ang ating panahon ngayon ay wow na ang sanlibutan ay winakasan sa pamamagitan ng tubig at baha. Sa ating panahon, wawakatikim na kaibigan. Dahil napakainit ng ating panahon ngayon at ang ating sanlibutan ay wawakasan sa matinding init. Kumbaga, itong patikim na to, isip, yung mga salita nating napapakinggan. Tanggapin mo po ang salita ng Diyos. Wala ka pagpapakumbaba sa mga salita na ating napapakinggan. At diyan magpapasimula, kaibigan, na matanggap mo si Kristo bilang iyong sariling tagapagligtas. At diyan din magpapasimula, Panginoon. At sa patuloy po na pangangaral ng salita ng Diyos, bago po sa pangalawang bahagi,
Pwede yan. Buhay na buhay. Wow. Sarap.
Ng twenty. Yun oh. Si kumare. Asa si pare?
Bumiyahe pa rin.
Biyahe uli.
Oo.
Bili pa bang isda, ma'am?
Ha?
Oo. Kilaw dapat kilaw.
<laughs> Ikot daw. Sa twenty-eight sarado na po. Doon na sa kabila. Kaya doon na kayo mamamalengke sa malapit sa amin. <laughs> Oh, eh, sasara na daw po.
Oh, meron na rin doon? Ah, kailan daw?
Sa twenty-eight, di ba twenty-eight?
Kailan?
Bubuksan doon. Sa twenty-eight, oh.
twenty-eight?
Oo.
Ah. Oo. Kamusta na lang kay pare ha? Ah, biyahe pa rin. May abroad na eh.
Lahat linisin?
Sarap. Sarap. Ang kilaw.
Ganun talaga pag once nag... May, may bawas daw siya na maghiwa. Apo. Ito po. Paging singkwenta.
Sigang na lang tayo.
Ah, marunong magtadtad si kuya. Tara. Talbos pa, talbos.
Kano yan, May?
Ha? Wow.
one forty kalahati, one hundred
Ayun, sa kano yan?
Saging. Yan. O, diba?
Sakto lang. Yun na lang kami ng wallet ko.
one fifty. Oh, daan. Daan talaga.
one ninety-nine, ma'am.
one fifty. Ayan o, one fifty. Talagang pagka babae kasama mo sa palengke, ayan, susukat-sukat. Ano makita, daan, tingin, ayan. Dami namang tsinelas. Pauwi na tayo, guys.
Naman kaya kasama. Linis po, ma'am.
Tuyo.
May
Sino?
Yung taga doon.
Yan ang bahay namin. Aming motor. Yun o. Yun ang web ko. Galang aso. Wow. Ay, ito na tayo, guys. Sa bahay na uli. Mitas muna tayo ng isa, guys. Bago maglinis ng pangkilawin, kain muna tayo ng saging.
Ang content.
Iyon ang ating gawing kilawin. Hinok sa amin yan, hinok. Yan. Gawin natin kilawin yan, guys. Linisin natin. Alright. Yummy yan. Kilawin. Ayun o.